Nagkasakit ako matapos namin matalo sa PALIG.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng MST.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa PALIG dahil ang dami niyo talaga matututunan.
Ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung PALIG para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang PALIG ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Ang kwentong PALIG na hindi ko makakalimutan ay noong 2019 nung grade 9 pa lamang ako. Nagsilbi akong direktor at manunulat para sa aming dula na pinamagatang Interogasyon na tungkol sa mental health awareness. Naalala ko yung hirap na aming pinagdaanan dahil ilang araw na lamang at paligsahan na at di pa namin alam kung anong gagawin namin sa ending scene dahil pabalik-balik pa rin ang script mula sa akin at sa aming guro dahil sa mga rebisyon na kailangan gawin para ibuo ang aming istorya. Siguro mga 11 p.m. na kaming nakatapos ng practice sa araw bago ang PALIG. Lahat kami pagod at gutom dahil napakaliit na pizza lamang ang naging dinner namin mula sa cafeteria. Sa huli, hindi kami nanalo. Pero kung isipin na ilang buwan pagkatapos ng PALIG na iyon ay nagkapandemya, kung saan ang mental health ay naging isang paksa na napakahalaga sa komunidad, gusto namin isipin na ang aming dula na Interogasyon ay nakapag-iwan ng marka sa pagiging sensitibo sa adbokasiyang ito sa mga nakapanood nito.
Mga paborito mong kanta. Hala, tira.